gan, ganyan lang, ganyan lang kapaliho. Oh. Okay. doon sa okay. harvesting you know, ang, taka, one, two, talamnan yun oh. oh. oh, tignan mo tignan mo para matuto. tapos ganyan lang siya. Lapur, pagkano? Pagkpatuto oo oh, sige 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 ito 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 lang oo oh, oh. na puno na na puno na pak pak oo ate ate oo rinigit sa iyo to oo oh. oh. ayun no nagkaroon na Oh yan ayun kung sa koreano iba Pilipino iba gusto kasi kung sa koreano mahirap ah tanggalin. pero sa kwan Pilipino gusto pag inigpitan mo ah

Pali-pali, oh. Ito, yung pinan mo, gagawin mo lang. Pa. oh Tara oh. sa sayo. mo, tapos medyo ilagay natin dito dahil lasing na yung adyus, eh. Yung, yung, yung mga ilong nyo, s'yempre. Takpan pa, takpan. Takpan, takpan. Okay. Subscribe like and share <laughs> Subscribe like and share <laughs>